Hi guys, it's me, Jungs, also known as V1 Vlogs. So, dito tayo ngayon, no? Ipapakita ko pala sa inyo kanina yung ginawa ko. Ito po ay katas ng oregano. Yung <laughs> alam niyo po na katas ng oregano ay mabisang gamot para sa mga sipon, pisik, halak, at whatsoever. Pero mostly nire-recommend ko lang ito for prevention. Kasi sabi nga nila, prevention is better than cure. So this is only for prevention, no? Pero pag nagkasakit sila, pwede nyo rin po itong gamitin as their daily water. No, bigay nyo lang sa umaga, hapon, or ako kasi nagbibigay ako ng tubig once a day lang. Sa umaga lang or sa hapon lang. Or mostly umaga lang. Kasi pag binigyan ko sila ng ginawa ko 3 times a day or twice a day, yung tendency is nasusobrahan ng tubig yung ating mga manok, lalo yung mga sisiw. Once na uminom sila at tumama yung mga ilong, yung tubig sobrang taas at yung kanilang ilong is maabot ng tubig, yung tendency is nagkakasipon sila and worse, nagkakahalak sila. So, ang suggest ko lang para sa kanila based on my own experience, no, magbigay lang kayo ng tubig once a day and or twice a day, pero minimal lang, yung sobrang unti lang, yung tuka lang talaga yung makakaabot, kasi pag nasobrahan, mahihirapan kayo sa paggamot. So ito nga pala yung ating tubig. So nilagyan ko na siya ng garlic or ano nga tawag dito sa amin sa Iloilo is ahos. Basta garlic or bawang, like bawang, eh, kanya datas Tagalog, bawang. Lagyan ko ng bawang at ito pure na tubig na katas ng oregano. Ang oregano kasi mas mabilis lang sila mabuhay, kaya kahit hindi nyo na ipat or whatsoever, mabubuhay at mabubuhay lang yung oregano. Ito, minsan nga tinatapon na yun sa gilid-gilid eh. Pero pag gusto nyo lang tumanim, itanim nyo lang yung puno ng oregano, kahit unti lang, mabilis lang po yung dumami. And ito po, yung katas and yung dahon is pwede natin gamitin gawin yung powder, ibilad nyo sa araw. At saka kung gusto nyo, kung magpapatuka kayo, i-mix nyo sa pagkain nyo. Ito po, papakita ko sa inyo yung powder na ito po yung dahon ng oregano na binilad ko na sa araw. Mamaya nga po, pag naging sobrang tuyo na to, pwede na itong i-powder. Basta pa ito kasi bago lang. So lagay lang natin, lagay nyo lang dyan.
Ano, direct sunlight kasi para yung dahon ng oregano is mabilis matuyo at isa pa para magamit, walang sayang. So, yun na po, update ko kayo mga sa susunod ulit, okay? See you next vlog. Bye.